I Love Quirino Caravan, muling umarangkada ngayong twenty twenty-four. Narito naman ang ulat ni Kel Morian Abenoja.
Muling sinimulan ng pamahalaang panlalawigan ang pagbisita sa mga barangay ng probinsya upang ihatid ang mga serbisyo at programa ng gobyerno sa pamamagitan ng I Love Quirino Pinasayang Caravan Program, katuwang ang lokal na pamahalaan, national government agencies at non-government organizations. Ang dalawang barangay na unang pinuntahan ng caravan team ngayong taon ay ang Barangay San Leonardo sa bayan ng Aglipay at Barangay Aurora West sa bayan ng Diffun. Ilan sa mga serbisyong natanggap ng mga residente ay ang libreng medical at dental check-up hatid ng Quirino Province Medical Center at Provincial Health Office. Libreng tuli na hatid mismo ni Vice Governor Jojo Vaquilar sa ilalim ng kanyang Project Batman o Be a Total Man. Nariyan din ang opisina ng gobernador kung saan mas madaling makapagsusumite ang mga organisasyon at residente ng barangay ng kanilang mga resolution, request patungkol sa financial assistance, medical assistance, livelihood assistance at iba pa. Bitbit din ng iba't ibang ahensya ng gobyerno ang kanilang mga programa tulad ng PhilSys I D registration ng P S A, Tupad program ng DOLE, scholarship programs ng TESDA at marami pang iba. Nasa caravan din ang non-government organizations tulad ng Red Cross na nagbibigay ng free blood typing, L G B T Q I A plus community na nagbibigay ng libreng gupit, at Quirelco na madaling lapitan ng mga kabaranggayan kung sakaling sila ay may problema sa kanilang kuryente. Mayroon ding maiuwing libreng gamot at bitamina ang mga residenteng nag-avail ng medical check-up at libreng bigas para sa lahat ng pamilya ng barangay. Dito rin sa caravan, inuulat ni Governor Dax Cua ang mga katatapos at paparating na infrastructure projects para sa barangay. Ipinapakita rin sa mga residente ang progreso at malaking pagbabago ng probinsya mula nung nasimulan ang programa labing-anim na taon na nakalipas, alinsunod sa tema ng caravan na Quirino noon at ngayon. Mula sa lalawigan ng Quirino, Kel Moriana Binoha nag-uulat para sa P I A News Break.